Good morning, guys. So, belated Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong lahat. So, dito ako ngayon sa ng Bulls and Palmy. So, magpapalipad tayo ng drone shot. Ng drone. So, subukan natin magpalipad ng drone, no? Ang ganda ng paligid dito. Ayan. Napakaganda. So, ako lang kasi mag-isa sa bahay kaya walang magawa. Pumunta ako rito para mag-video lang. Ayun, kita ang buong Palmy dito. Ayun, buong Palmy doon. Ayan. Ito, papuntang Bulls, Wanganui. Yan. Yung ano na yan. Yung kalsada na yan. <clears throat> Lagi kami dumadaan dyan pag meron kami ginagawa dun sa Bulls. Kaya Wanganui. May diretso yata yung papuntang Auckland eh. Ito naman, papuntang Feilding, Palmerston North. Yan. Papuntang Wellington. Dito pala ako sa ano, Centennial Memorial, ano na? The Glory of God. Ang hirap ng basahin. Commemoration o <clears throat> kita na or early settler. Hirap. Hirap magbasa. So yung iba kasi dito pumupunta hapon. Na ano ka kasi kahapon, ang ano, sobrang hangin kaya hindi ako makakapagpalipad. So subukan natin ngayon. Kaya yun, ikot ko muna kayo. Aakyat na tayo dito. Umakyat dito eh. Ayan.
Nagsisigarilyo dito. Problema lang dito, ang lamig. Nakatsinelas lang pati ako. Ala. Dito. Ito ako sa pinakataas dito ng ano. Bastin yan. Nakakatakot lang dito pag magpalipad kasi pag pumalya yung drone mo, hindi mo na makukuha. Gawa ng lahat ng mga bakod na yan. May mga electric power. May mga source yan sa electric. So hindi mo matalon-talon sa ano, sa bakod. So, yun. Hanggang dito lang muna. Subukan muna namin magpalipad.